Hello darlings! How are you all today? This is your Ate Jai and you're on Ate Jai T V. New day, new ganap. This morning, naisipan ko pong iset up ang aking karaoke machine. Balak ko kasi kayong kantahan mga darlings. Practice lang po muna ito mga darlings. Sound check, mic test, ganorn.
Siya pang naiiwan, siya pang naiiwan. Ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Hello darling! Good morning! So, di ba nangako po ako sa inyo na every time na i-apply ko yung Jimilon, ipapakita ko po sa inyo, mag-update po ako sa inyo. So, hindi pa po ako naliligo. As you can see, magulo po yung aking hair. And then, I'll show you my armpit. So, this is my armpit. Diba? Ayan. It's dark. Hindi naman siya super dark, pero you know, hindi siya fair, okay? Hindi siya fair skin. <laughs> And then, curious din ako sa product. So, why not try it, right? I'm back! Alright, darling, as promised, ipapakita ko sa inyo every time I apply this. So, eto na po. Parang may chicken skin, but let's go. Sana ma-remove din niya yung ganyan. Ano? Kain na muna ako mga darling. Nagluto nga pala ang Kuya Teddy nyo ng lauoy na mayroong malalaking hipon. Nagmamadali po kami today dahil may klase pa si Blue ng Taekwondo. Ako naman po, sasamahan sila pero may iba akong balak puntahan.
Papasok yan sa ano niyo, ma'am, freebies mo. Kasi five hundred po yung freebies niyo. If ever nabibili niyo po yun.
Ah, five hundred ba? Okay. Pero okay na ba yung brand na ano? Ryzen?
Opo, ma'am. Mabenta din naman po yan. Tsaka maganda rin po yung quality niya.
Ba't parang maliit to? Ganito talaga lahat size?
Ganyan talaga, ma'am.
Standard?
Opo.
Okay.
three nine nine five.
Ang arte-arte ko kasi, eh, no?
<laughs>
Ano sa four thousand?
Yan.
Ganito ba to?
Opo, ganyan po siya. Ayan, ma'am.
Okay.
Ano na siya? At least naka-face mask na rin ngayon.
Paano to?
Mas two fifteen din. Ano lang po yun.
Ah, ganun lang pala yun.
Easy pull out lang po.
Extra, extra large na to, no?
X L po yan.
Anong size ng ulo mo?
Ako po X L eh.
X L.
Ayan, ma'am. Sakto lang. Parang maluwag pa nga po. Sakto lang po. Pero dapat sa inyo, ma'am, hindi masyado masikip talaga. Dapat ano kayo.
Mm-hmm.
Para medyo maano siya.
Ano yung ano nila? Previous nila?
Paano to yung lock? Ganun lang.
Ayan po, yan. Opo. Dual visor na din yan, ma'am, dito po.
Tapos pag...
Okay. Ano ba yun? Ayan, ang ganda.
Ah, ganyan. Parang maluwag.
Ganun yun, ma'am. Maluwag. May size pa. Baka X L tayo, ma'am.
Wala, last piece na yan.
Sige, meron pa nito? X L?
Wala na tayong X L na ito. Ano lang, last one na po talaga. Yun na lang.
Ha?
Nag-iisa na po.
Parang maluwag.
Kung pagka-orange na. Nag-iisa na siya, ma'am.
Ito, ma'am. Ito saan? Ito kaya?
Ayan po. Ayan, ang ganda. Parang ano.
Ang size nito, Kami?
May pagka...
Ah, medium naman.
May sizes po yan, ma'am.
Ah, sige, yung ano na lang. Extra large. Na ganitong design.
Yun, selling price is zero.
Ah, paano na ba yan? Yes.
Wait nga, wait lang.
Gusto ko kasi kahit pa paano makita ako sa gabi.
Opo.
<laughs>
Para safe din po. Ito, X L.
Ah, naka ano pala.
Lagyan ko na lang kailaw. Charot.
<laughs> Pwede, ma'am. Ito po, X L.
Naka zero.
Masiro. Ganito. four ninety-five.
Yan, sakto lang. X L pala kayo, ma'am.
Parang, umimik ka nga kung naririnig kita.
Pa?
Masikip talaga rito to?
Pwede naman. Opo, ano yan, ma'am? Kasi ito, katagalan po yan. Ninipis pa po yung padding niyan.
Ah, okay.
Lalo everyday niyo pong gagamitin. So, ah, <laughs> pero numinipis po ang padding niyan katagalan.
Hindi nga eh. Yung motor ko nakatambak lang.
Kaya, standard po talaga na pag bibili po kayo, dapat hindi talaga. Yung talagang fit po siya dito. Mm. Tsaka hindi po siya nagmo-move. Tsaka lalo po kasi pagka mabilis po yung takbo ng motor niyo, pagka maluwag, may tendency po siyang lumipad, matanggal. Yan. Maganda.
<laughs> Pagtanggal. Grabe, sige pa.
Huwag po naman siya, ma'am. Kasi washable, washable pa ma'am, eh. Natatanggal din po ito.
Balik sir, para sa loob.
Ha? Natatanggal siya. Washable. Washable.
Okay.
Pambabae po.
Okay. Sige. Murang klase lang po ng helmet ang binili ko mga darling. So yan ay three thousand five hundred ninety-five pero may discount akong six hundred pesos plus freebies na worth five hundred. So free yung nasa head and then itong mga laces na to yung napili ko. Kung wala po yung mga freebies, ang mababayaran ko sana ay four thousand one hundred fifty. Pero ang nabayaran ko na lang po ay three thousand fifty. O diba? Ang laki ng discount ko. Kaya bumili na ako. Kasi kailangan ko rin naman eh. May motor ka pero wala kang helmet. Yun lang. So, yun. Kailangan ko rin bumili talaga.
Mm.
Bigyan ko naman po. Sige, usog mo na usog.
Kaka-promotion lang namin, ma'am, sa yung punta niyo dito.
Yan, yan.
Kasi nung nakaraan, wala po kami libre.
Ah, okay.
Yan, ano may nasa ilalim. Tapos pasok mo, tapos lagyan mo yung four two.
Ipopost ko to sa page ko ah.
Sige lang, ma'am. Maganda ba kami dun sa post? <laughs>
<laughs> Hello mga darling. Ito, bumili ako.